Ngayon, maglalaan tayo ng oras para pagnilayan ng plano at kalooban ng Diyos, upang makita natin ang tama ang espiritual na mundo. Sa pamamagitan ng sermon na may titulong, tumingin tayo sa espiritual na mundo. Pag pinagnilay nilayan ng mga tao ang lahat ng bagay, madalas ay nakadarama sila ng kaligayahan, takot, at ng iba't ibang mga emosyon ng tao. Gayunman, ang lahat ng ito ay nagtutulak sa atin na isipin na ang mga bagay na nakikita natin sa pisikal na mundo ay tila abot kamay samantalang ang espiritual na mundo ay tila malabo at di malinaw. Bilang resulta, madalas nating nadarama na mas mahina ang ating pag-asa sa di nakikitang mundo kumpara sa nakikitang mundo. Gayunman, napaisip ako, hindi ba't ang kapangyarihan na nagpapakilo sa pisikal na mundong ginagalawan natin ay mula sa di nakikitang mundo? Ang pisikal na mundo ay hindi kailanman iiral kung wala ang kapangyarihan ng espiritwal na mundo. Sa pamamagitan ng maraming talinghaga at mga katuroan ng mga tao sa mundo, maiintindihan din natin na umiiral ang mga bagay sa di nakikitang mundo. Naaalala ko ang tungkol sa kwento ng mga bakas ng paa ng kamelyo. Dalawang Arabong mga ngalakal ang naglakbay sa malayong disyerto para magnegosyo. Ang isa ay naniniwala sa Diyos at ang isa ay ateista. Habang naglalakbay ang dalawang mga ngalakal, nagtatalo sila kung may Diyos ba o wala. Sinabi ng isa, may Diyos, habang ang isa naman ay nangatuwirang, walang Diyos. Nagpatuloy ang pagtatalo sa pagitan ng mga nagsasabing, may Diyos, at ng mga nagsasabi namang, walang Diyos. Nang sumapit na ang gabi, ang dalawang lalaki ay nagtayo ng tolda sa disyerto at nagpasya na magpalipas ng gabi roon. Tinali nila ang mga kamelyo gamit ang mga lubid. Ibinababa ang lahat ng karga nilang gamit at nahiga na ang dalawang pagod na lalaki sa loob ng tolda. Gayunman, nang magising ang dalawang lalaki kinaumagahan para ipagpatuloy ang kanilang paglalakbay, natuklasan nila na wala na ang mga kamelyo nila Ang dalawang mga ngalakal ay nalagay sa isang napakahirap na sitwasyon Ang pagkawala ng kamelyo na nagsisilbing kanilang transportasyon na nagdadala ng kanilang mga kalakal ang naglagay sa dalawang mga ngalakal sa malaking panganib at problema sa disyerto. Gaano man nila subukang hanapin ang mga kamelyo, ang mga ito ay naglaho ng walang bakas. Sa sandaling ito, nakita ng ate Ista ang mga bakas ng paa ng mga kamelyo. Nang makita ang mga bakas ng paa ng mga kamelyo, siya ay labis na natuwa at sumigaw nang. Nahanap ko na ang mga kamelyo. Napasigaw siya sa labis na tuwa, nahanap ko na ang mga kamelyo. Pagkatapos, ang taong naniniwala sa Diyos ay lumapit at nagtanong, "Nasaan ang mga kamelyo?" At sumagot ang isang lalaki, "Tingnan mo ang mga bakas na ito." "Hindi, ang mga ito ay mga bakas lang ng paa, hindi ang mga kamelyo mismo, hindi ba? Bakit ayaw mong maniwala? Kahit ang isang tatlong taong gulang na bata ay mauunawaan na makikita natin ang mga kamelyo pag sinundan ang mga bakas na ito." Pagkatapos, sinabi ng taong naniniwala sa Diyos ang mga salitang ito. Sinabi niyang, naniniwala ka sa di nakikitang kamelyo, dahil lang sa nakikita mo ang mga bakas ng paan ito, pero sa kabila ng di mabilang na bakas ng Diyos na kita sa lahat ng nilikha, paanong hindi ka pa rin naniniwala na may Diyos? Ang mga bakas ng paan ng mga kamelyo ay patunay na umiiral ang mga kamelyo, at ang mga bakas ng Diyos ay patunay na umiiral ang Diyos. Paanong hindi ka naniniwala na may Diyos sa pamamagitan ng mga bakas niya? Habang sinasabi niya ito, dahan-daang sumisikat ang araw sa kalangitan sa silangan. Ito mismo ang bakas ng Diyos, sabi niya. Sa paligid natin, maraming tao ang ayaw maniwala sa di nakikitang mundo. Sa puso at isip ng mga taong nagpapahalaga sa mga material na bagay, ang di at mas malalim na mundo ay mahirap na makita. Kaya hindi nila ito pinaniniwalaan. Dahil hindi nila ito pinaniniwalaan, sa huli, hindi rin sila magkakaroon ng pananampalataya. Pag iniisip natin ang lahat ng bagay na ito, kung tutuusin, hindi mabilang ang palatandaan na may Diyos sa paligid natin ngayon, gaya ng Arabong mga ngalakal, na naniwala na nahanap na niya ang mga kamelyo, dahil lang sa mga bakas ng paan ng mga ito. Nabubuhay tayo na napapalibutan ng di mabilang na palatandaan, na tumutukoy na mayroong langit, impyerno, at na mayroong Diyos. At nadarama at nararanasan natin ang mga bakas na ito sa ating pang-araw-araw na buhay. Gayunman, madalas lang nating binabaliwala ang mga ito.